Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posible na nga na pong tanggalin ng Golden State Warriors si Jonathan Kuminga. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang payag na nga na po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha nila kay Mitchell Robinson. Si Coach Steve Kerr na nga po mga katrops ang nagsabi na malaki nga na po ang kanyang tiwala sa kasalukuyang lineup ngayon ng Golden State Warriors na gamit nga po ito ay makakapasok na nga po silang muli sa Western Conference. Hindi na rin naman nga daw po sila matutulad last season kung saan nahirapan nga po ang kanilang team na makaabot man lang sa play-in tournament. Ngunit kahit gaano man nga po kataas ang confidence ni Steve Kerr sa lineup ng Warriors, ay sinabi nga po ng isang N B A analyst na sobra nga po silang mahihirapan na manalo sa kanilang mga laban. Bukod nga po sa katotohanan na wala na silang ibang player na mapagkakatiwalaan bukod kay Stephen Curry, ay napakahigpit na rin naman nga po ng kompetisyon ngayon sa Western Conference sa dami ng malalakas dito. Sa katunayan, maliban nga po sa Portland Trail Blazers at Utah Jazz ay puro na nga po mga contender ang mga teams dito, kaya di na nga po nakapagtataka kung maging mabagal ulit ang simula ng kanilang kupunan. At kapag nangyari nga po yan ay dito na nga po posibleng mangyari ang isa sa mga binabalak na gawin ng Warriors na pag-trade kay Jonathan Kuminga sa kalagitnaan ng season para makakuha nga po sila ng bagong superstar na tutulong kay Stephen Curry. Hindi pa rin naman nga po nila ito binibigyan ng bagong contract extension, kaya pwedeng pwede pa nga po nila itong i-trade sa ibang kupunan bago ang trade deadline sa darating na Pebrero. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang payag na nga na po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha nila kay Mitchell Robinson. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, matapos nga po mga katrops na makuha ng New York Knicks si Karl Anthony Towns sa isang trade ay meron na naman nga po sila ngayong nilulutong bagong move at posible nga po nilang isunod na i-trade ang kanilang center na si Mitchell Robinson na kasalukuyang pinag-aagawan ngayon ng mga kupunan. Sa katunayan, napakarami nga na pong mga kupunan ang tumatawag at nag-inquire na nga po patungkol sa trade value nito at kung paano nga po siya makakuha sa pamamagitan ng isang trade. At isa nga po sa mga nabanggit na kupunan dito ay ang Lakers na nangangailangan rin naman nga po ngayon ng isang legit na big man. Well, kakailanganin muna nga na po nilang ibigay sa Knicks ang kanilang mga players na sina Jaxson Hayes, Jalen Hood-Schifino, Gabe Vincent at isang future first round pick kapalit ni Mitchell Robinson. At kasabay nga po niyan ay marami na nga po sa mga Lakers fans ang sumang-ayon sa ganitong klaseng trade, lalo pat malaki nga po ang maitutulong nito sa kanilang team para maging isa na nga po silang legit na championship contender. Pero syempre magdedepende pa rin nga po ito sa magiging desisyon ng Lakers kung makikipag-trade nga po sila sa Knicks o hindi.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.